Sa isang relasyon, hindi naman araw-araw ay masaya. Hindi bawat umaga ay may ngiti at hindi bawat gabi ay may good night. May mga araw na parang ang layo niyong dalawa. May mga saglit na kahit simpleng bagay, nagiging dahilan ng hindi pagkakaintindihan. At minsan, kahit gaano niyo pa gustong ayusin, may bigat pa rin sa dibdib. Pero sa gitna ng mga tampo, away at katahimikan, nandyan ang pinakaimportanteng parte ng relasyon. Ang lambing.
Ay, magkano yung manok? Isang buo?
two hundred per kilo.
two hundred. Isang buo nga po. Ah, per kilo. Sige po, pa kilo na lang.
O fifty-two.
two fifty-two. Sige po.
Anong hiwa?
Ang ano po, adobo. Luto tayo ng adobo, mga kapapi. Ito na si Jam, pagod sa work po. Ayan o. Dito tayo ngayon sa palengke po ng Quezon City. Ito tayo ng adobo. Salamat po. So yun na mga kapapi, ano, dito na kami sa bahay nila Jam. At uh, yun, grabe yung biyahe po namin. At uh, sobrang traffic, sobrang sobra mga ka-business. Lahat ng sobrang ano, nakakapagod. At uh, nakatulog nga po si Jam kanina sa biyahe. So naisip ko na lutuan po siya ng uh, adobo. Di ba adobo yung nakaraan na niluto niya? Kaso adobong baboy po yun. Adobong may luya, mga ka-business. Tsaka version ni, ni Jam po. So ngayon, naisip ko nga lutuan siya. At uh, kanina kasing umaga nagtatampo rin, mga kapapi. <laughs> So, siyempre, lambingin natin. Lambingin natin ang Papa Dinz way ng paglalambing, no? At uh, dito si Jam, nandito na po. Ayan, oh. Hello, mahal.
Hello?
Bakit?
Mamaya na.
Nagugas po siya ng pinggan. <laughs> At uh, ayan na, galing lang niya ng office. So, love, ako muna magluluto ngayon, ha?
Yes. Yep.
Ako muna ang taya. Hindi, tsaka para matikman nyo rin mga kapapi yung version ng Papadinz T V. Ito ay tinuro ni Missus Ka-Business na paraan Ng pag-aadobo. Bumili akong manok kanina, mga papi, ito. Nahugasan na rin natin. Pero gusto nyo, hugasan natin ulit. Hugasan ko ulit, love. Pwede bang pahawak ko ang camera? Una, una. Ayoko na papagod ka. Tagahawak ka lang ng camera ngayon. No? Ikaw ay prinsesa.
Talaga lang ah.
Prinsesa ka ngayon. Bati ka muna sa ating mga kapapi.
Hello mga kapapi!
Pakita mo yung iyong uh, face.
<laughs> Later na.
Later na. O, kasi pagod siya mga kapapi, nahihiya siya.
<laughs> Bihis muna ako, damit lang.
Bumili tayo ng isang buong manok. Lutuan din natin para lahat makakakain dito sa bahay. No? Hugasan na muna to. So hugasan ko lang ulit para sure tayo mga kapapi, ano? Ta, para malinis ang ating uh, ihahain. First time ko po itong gagawin mga kapapi. In the history.
Wow!
Sa buong buhay. First time. No? Kasi kadalasan si mama nagluluto.
Tapos,
Ano tapos? Sana magustuhan ni Jam. Pag ito, pumasa, eh, alam na. Pero pagka ito hindi pumasa, paano na lang?
mag-aral ka muna grade one.
Sabi ko lang.
<laughs> Back to grade one. <laughs> Hindi, kahit ano pa yan.
Eh, pagka
Kung talagang mahal mo ako, masarap yan.
talaga?
Oo.
So kung di kita mahal, dito masarap.
Yes.
Patay tayo dyan.
Ako mga kapapi, very honest ako. Kaya mamaya titikman ko yan at sasabihin ko talaga kung ano yung lasa.
Naku po.
<laughs>
Patay tayo. Kaya na ito, mga papi, ah, papakitaan ko si Jam. Iba yung style niya ng pagka-adobo.
Yeah.
Ba nakaraan, naggisa pa siya. Naggisa.
Mm-hmm.
So ito, paraan ng uh, Papa.
Ano yan? Parang may sinusunod ka bang luto ng mga, di ba sa akin lutong Bisaya, ganon.
Wala eh, lutong ano to eh, lutong ka-business.
Ah, bawa.
Kabis, tatak ka-businessfamily to. So ito, mga papi, uh, ano, kailangan lang naman natin ito na. Lalagay na natin dito. Lalagay. No?
Ay, ganon?
Okay.
Parang paksiw.
Paksiw talaga ba? Ilalagay na natin to.
What?
<laughs> Lagay na natin yan. Adobong mabilisan. Tayo kutsilyo natin dito lang.
Mahal dito. Yan, pili ka.
Hmm.
Don't you know me, holding on. Yan. Nung nakaraan, nakaready na yung mga bawang niya. Yung sa akin, hindi pa. <laughs>
<laughs> Share mo lang.
Share ko lang, no?
<laughs> Ganyan po siya maghiwa ng bawang.
Bakit? Walang pakialamananan. Walang pakialamananan. Ano? Kala mo bata. Yan. Ha. Ito natin magkakaalaman. Sino?
Wow!
Rekta-rekta lang. Mabilisan lang ito, mga kapapi. Pero, malalaman natin kung masarap siya.
Mukhang masarap. <laughs> Siyempre ka-business yan. Kaya sige na, hindi na ako mag-ano, makikipagkompetensya.
Hindi, makipagkompetensya ka mahal.
Ayoko. Sige na nga. <laughs> Ang bilis.
Hindi ako rin. First time ko nga lang din gagawin. So,
First time mo magluto?
first time ko itong lulutuin.
Na ado, I mean, first time mo talaga.
Yeah.
Never mo siya na-try sa bahay?
Yeah.
Wala kang pinaglutuan before?
Wala.
Promise, mapapanood nila to.
Oo nga.
Oh.
<clears throat> Ang mga luto na ano, natikman nila, luto ni Mama.
Mm-hmm.
So, ikaw lang makakatikim ng luto ko. Exclusively! <laughs>
<laughs>
Exclusively, ikaw lang.
Ilan na yan? One, two, three, four.
Kalmahan mo lang. Mamaya na tayo maglalagay ng sili.
Pag yan talaga hindi masarap.
Mga kapapi kasi.
Yeah. Noong nakaraan mga kapapi, nagluto ako sa bahay, talagang sobrang anghang nun.
Uh, pakita mo yung mukha mo, mahal. Dali na.
Later nga ni. They're gonna bash me eh.
Wala na yung mga butter.
Ay, mga kapapi, kasi talagang pagod na pagod ako. Tapos, tinan mo mahal, oh, makikita nila to.
Ano naman? May dumi po yung unit, yung ano niya eh.
Eh, naka-black kasi yung mga kapapi, eh, nag-toothbrush ako kaninang ano, lunch time. Hindi ko na malayan may toothpaste na nag ano.
Okay. So, yan ano. Ito na. Dito na yung bawang natin.
Eto na lang ah.
Laurel. Mga kapapi, ayan. Siyempre, lalagyan na natin ng ah,
Toyo. Ano to mahal? Parang tan tansyang tansya-tansya na lang gano'n.
wait lang ha, may tubig eh. Wow, hindi tansya-tansya yan, boy.
Wow!
So, dito na siya. Lagyan na, ito ba yung tama lang, no? Tama ba ako?
Yeah. Mm-hmm. Kahit saan dyan, eh ano mo muna mahal to.
Konti. Kasi saksak natin.
Ah, sa kabila yan mahal. Dito yan.
Kabila yan.
Pwede naman dyan na lang.
Ayan na po kayo mga kapapi, hindi ko kasi bahay ito. Bahay ito ni uh, Jam. Inuupahan po nila yung bahay na ito, mga kapapi. Sa mga nagtatanong, paano gamitin to?
Press, press, press mo.
Press it.
Na press, hold.
Hold.
Tapos, yan.
Yeah. Okay.
Oo, eh talaga.
Ba't ganun? May ganun, love.
Mainit. Okay na yan.
Okay lang ba? Hindi ba ako makukuryente dyan?
Hindi.
Pero mo muna akong tsinelas.
Oo, bigyan kita.
So, ayan na mga kapapi, no? Nailagay na natin yan. Lagyan na natin ng toyo. Toyo ni Jam.
Ano?
Opya. Ba't ka tumatawa, mahal?
<laughs> Konti lang yan, ha?
At syempre, suka. Huwag mo akong pakialamananan.
Konti lang. <laughs> Natatakot ako dito. <laughs> Talagang Papadinz, ha? Sasakalin kita talaga. Sinasabi ko sa'yo.
Ba't mo ako pinapakialaman?
<laughs> Uy, sayang yung manok.
<laughs>
<laughs>
Grabe ka, ah. Nakita mo naman yung mukha mo.
Hoy, wag mong inaano kasi may suka.
Saglit, parang nga pantay na sila eh.
Wag mo ihalo. Wag mo masyadong ihalo, mahal.
Bakit ba may nangingialam dyan? Ikaw hindi kita pinangikialaman, ha?
<laughs>
Kulit nyo. Ano nangingialam dyan? Nilulutuan ka lang, nangingialam ka. So ayan na, mga kapatid, kasi takip ito.
Bawal ba magsalita?
Ginajudge mo nga agad. Tayo lang natin. Balik ako kaya.
<laughs>
See the magic later. So ayan na mga kapapi. Ay nakalimutan pala ako ilagay. Sibuyas tsaka sili. Lagyan na natin. Pakita mo, love. Pakita mo, camera girl.
Yeah.
Yan.
Look at that. Kumukulo na po siya.
Ayan ano. Tapos, konting paminta.
Mm-hmm.
Okay.
Lagyan mo ng tubig yun, mahal.
Hindi na. Tubig-tubig yan lang. Magtutubig pa kasi yung manok. Gets mo? <laughs> Tapos, konting asin.
Love, no!
Bakit?
Maalat na yung ano, yung...
Toyo? Konti lang, konting, konting, konti lang.
Mm-mm.
Ito ba ay iodize?
No, it's not.
Ayan, konti lang. Okay.
Tama na. <laughs> Weird naman ng asin.
Hindi ka pwede magluto. Magkakasakit tayo sa bato nito.
Oo, eh, kalab. Wala pa nga eh.
Bato, magkakabato.
Love, ano bang ginagawa mo? Tulungan mo ko magluto.
Pwede na tapos nakakaadong ka muna. <laughs>
So ako lang muna magluluto. Nung ikaw nagluluto, tinutulungan kita ha. Sige, okay lang.
Ah, tara na. Let's go.
Busy-busy po mga kapapi, no? Ayun yung, yung kapatid po ni Jam po, na malengke lang. Tapos, uh, ayun. Ayan na mga kapapi. Okay, grabe! Uy!
Wow!
Naaamoy mo na ba, man?
Yeah.
<laughs> Hmm.
No. <laughs>
Amoy pa lang, mabango na. Paano pa kaya pag kinain mo na? Hmm? Hmm.
Amoy pa lang, masarap na. Paano pa kaya pag kinain mo na?
Kaya nga, ni. Pasensya mo na, inaalala ko kasi yung mga tinuturo ni Mama eh.
<laughs> Tama ba to?
May twist pa akong gagawin dyan mamaya.
Oo, oh, ano kaya? Anong gagawin mo?
Lagyan natin ng uh, nilagang itlog.
Gaganunin mo ba?
Ha? Hmm?
Yeah.
Gusto mo ng nilagang itlog? Uh, maglaga ka naman.
Okay.
Okay? Mamaya, magkakaalaman to.
Gano'n laga.
Mga kapapi. Uh, sa mga gustong matuto rin mga kapapi nung niluto ko. <laughs> Wala pa nga eh, no? Panoorin niyo po yung vlog ko kung paano ko siya.
Titingnan ko pa yan. Titikman ko pa yan kung talagang masarap nga.
Ah, sige, mamaya. Mamaya malalaman nyo.
Siyempre masarap kasi recipe ni tita.
Kasi mahal mo ako.
Pero, ikaw kasi yung nagluto, so you don't know.
Recipe ni Ay, ganun.
<laughs>
Sige, mamaya makikita natin. Ay, si Benz. Oh. Hello, Benz. Si Benz, kapatid ni Kuya Brian. Yeah. Right. Nilaga lang po kami ng itlog. Tapos, balikan natin ito mga ten minutes pa. Okay?
Yep.
Okay? Alright.
Diba? Don't put coffee. Don't put coffee, hot water lang. Ako magtimpla na tayo. Wait lang, Chichi, wait lang. Okay na yan, no? Okay na, kuya ko na. Just put ice. Ice na lang, ice.
Gusto mo? Ice.
Wow.
Iki.
Ayan.
Balik na siya. <laughs> I love, like, saute mo lang siya.
Yeah.
Ganun.
Yeah. Ikaw kumuha ng idea. Panoorin mo lang.
Wow! Sexy. Gaano kasarap. Titingnan natin kung masarap ba. Sprite.
No.
Sprite? Sugar?
No. No.
No?
Huwag ka nang mangialam. Okay?
Baho.
This is my time.
Baho.
So yun na mga papi, dinrain lang natin yung uh, sabaw niya. Then, uh, prito natin ng konting, konti lang naman para manuot yung sarap. Huh.
Tingnan natin kung alin yung mas masarap.
Naamoy mo na ba, love?
Yeah. Naamoy ko na siya. Mabango.
Bango.
Bango? Na?
Smells good.
Ooh, smells good daw sa nila.
Eh.
Okay. Okay. Then we're gonna bring it back.
<laughs>
Bring it back. Just bring it back. Mm.
Very saucy.
Ayan.
Like, like, super like.
Post dito sa YouTube.
Oh. Hi, mga kapapi! So ngayon, chillax muna tayo kasi si Papa Dins ay nagluluto doon. Hi, grabe ang swerte ko kasi may boyfriend akong nagluluto. Pero mga kapapi, first time niya to. First time niya daw makapagluto. Nang mag-isa siya, walang nag-guide sa kanya, wala kasi si tita ngayon. Tsaka hinahayaan ko lang din siya doon. Actually, kanina, tanong siya ng tanong. I mean, inuutos-utusan niya akong ano, maghugas nga daw ng karne. Yun lang naman.
Hugas lang naman ng manok. And then, pinalayas niya na ako. <laughs> Pinalayas niya na ako doon sa kusina doon. Yan, hayaan ko daw siya. Gusto niya daw munang um, ma-surprise ako. Yes. Grabe, nakaka-proud at the same time. Nakaka-appreciate na ganun yung boyfriend mo. Kasi mga kapapi, pagod din siya sa buong maghapon. Siyempre, nag-work din si Papa Dins. Tapos, sinundo niya pa ako sa office. Tapos, namalengke pa, nag-drive pa siya. And then, ngayon, nagluluto siya. Tapos, mamaya magda-drive ulit pag uwi. Tapos, bukas gigising na naman kasi maghahatid. Grabe. Love you, love. <laughs> Swerte ko dito, mga kapapi. Kaya kailangan, alam mo yun, i-reciprocate din yung ganong actions and ano niya, effort niya. Hindi lang naman lalaki. Dapat nag-e-effort. Tayong mga girls din. Ayun lang. Thank you so much. Love you all.
So yun na nga mga kapapi, ito na po yung ating uh, adobo. Tuyong-tuyo yan mga ka-business, mga kapapi. At meron pang tatlong itlog. Alam mo kung bakit tatlo yan, love? Ha? Ha?
Sige, hindi.
<laughs> Tatlo yan kasi sabihin niya, I love you.
<laughs> Kunwari hindi.
So, tsaka meron pa yan.
<laughs>
Uh, tatlo rin yan, ibig sabihin. I'm sorry. Oh, so, I'm sorry.
Two words lang yun, oh.
I'm so sorry.
<laughs>
<laughs> Hindi, mga kapapi, mo mapapansin yung mga ano yan. Uh,
Hello, ba?
hello po. At uh, luto na po mga kapapi yung adobo ni Papa Dins.
Yeah, I'm excited.
At uh, bahagi rin ng paglalambing nga natin sa kanya. Kasi nagtampo kanina umaga. <laughs> At uh, pasensya ka na. Minsan talaga ganun mga kapapi, di ba? Hindi naman palaging masaya. Hindi naman palaging okay. Minsan may tampuhan. Pero pagka nagtatampo ang partner mo, syempre, lalambingin mo, di ba? Huwag mo papatulan. Kasi pag pinatulan mo, wala kayong ma- walang mangyayari, di ba?
Oh.
So, sorry na. Buti na tayo.
Nar.
Hello!
Depende kung masasarapan ako dito. <laughs>
Oh no!
Oh no!
Oh, sige, tikman mo na siguro.
Okay.
Ayan ang uh, medyo kinakabahan tayo na.
The moment of truth. <laughs>
The moment of truth. Wala siyang sabaw mga kapapi.
Okay. Oh. Very tender. Ang lambot. Okay.
Okay?
Ayusin mo naman yung ano, like the angle, you know.
Okay, okay.
I want here.
Okay.
<laughs> Arte. Okay, let's taste this.
Mm.
<laughs> Ano? Usok-usok pa yan, oh. Oh. Ha?
Nanonood ang lasa.
Ay,
Ang sarap.
<laughs> Talaga? Ha?
Tama ba yung sinabi ko?
Wala?
<laughs>
Uy, mga acting ka lang. Ano nga, love?
Masarap nga. Like, lasang-lasa mo yung loob ng adobo, ng karne.
Talaga?
Nanunuot talaga siya.
Oo nga. Hindi ko talaga siya tinikman, mga kapapi. Hindi ko tinikman ito. Ah, uh, tanta-tanta. Tansya-tansya.
Nagulat ako mga kapapi kanina kasi dire-diretso lang siya.
<laughs>
Mm-hmm.
Ang sarap, mga kapapi.
Mm-hmm. Sorry.
Ay,
Sarap.
grabe lang. Ano, pwede na?
Yeah. Pwede na, pwede na, pwede na.
Pwede lang? Pwede na lang?
Pwede, pwede. <laughs>
Hindi nga.
Sarap.
Hindi, lagyan mo nung ano, gusto ko madami yung ulam mo. Huwag ganyan, yung plastic eh. Itong, ayun na. Mga papi.
With kanin naman, let's try na with kanin naman.
Hmm, tayo.
Okay.
Hmm. Ha?
Ang sarap. Kapag may kanin.
Really?
Mm.
Yung, kumusta yung anghang?
Sakto lang yung anghang. Dapat ganito lang kasi may mga bata, di ba? Kumakain sa inyo.
Oo.
So, dapat sakto lang din talaga yung anghang. Gumaanghang siya. Ang sarap.
Sarap.
Yeah.
So yun na, ayun, tagumpay tayo. Mama, ayun na yung tinuro mo sa akin.
<laughs> Tita, salamat po.
<laughs>
Ah, okay. So, tita pala talaga.
Tinuro ni Mama sa akin yan.
So, hindi mo na kita mapapatawad dahil akala ko.
Hala! Siyempre nagpaturo ako.
<laughs> M L lang yun.
Pero ngayon, ako lang mag-isa gumawa, mga kapapi. Tinulungan lang ako ni Jam doon sa pag-prepare ng itlog. Pero all in all, ako po yan.
Siya talaga.
At uh, ayun, salamat sa pagturo.
First time mo talaga?
First time ko to na ako lang.
Okay, sa mga nilutuan lang ni Papa Dins dyan, mag-P M kayo sa akin.
Uy! Ayan sila dyan, mga kapapi. At uh,
Masarap, masarap, masarap. I love it.
sigurado ka. At uh, yun, siguro mga kapapi, hanggang dito na lang. At uh, salamat sa inyong pagsama. At uh, may gusto ko sabihin?
Ayan. Ang sarap yung recipe ni Papa Dins. Sa mga gustong gumaya, gayahin nyo na lang.
Thank you, Tita.
Thank you ko, tita. Ba't kay tita?
Tita naman talaga eh. Kay tita ang recipe ko eh.
Talaga? Bakit ganun?
<laughs> Love you, Tita.
Napakadaya naman. Uy, nagluto.
Love na love po kita. Salamat po talaga.
Hala!
Ang sarap po ng adobo. <laughs>
Napakadaya naman. Hindi, credit siyempre.
Ang sarap, mahal.
Ha? Hindi, siyempre credits din kay mama kasi tinuruan tayo ni mama. Tsaka, siyempre, credits din.
Thank you, love, love. Pagod kasi siya mga kapatid, nagluto pa siya.
Hindi kasi na ano ako kanina. Biyahe niya, mga kapapi. Eh, nakatulog sa biyahe. Nakatulog sa kotse. Naawa ako na pagod na pagod hmm, sa, sa work. Tapos traffic pa nga. At uh, yun, uh, nilutuan natin. Tsaka para mawala rin yung tampo niya. No, Jai? Jai, nagluto ako, Jai.
Oh, adobo.
Oh, adobo.
Ala!
Adobong manok. Ah, si Ate Kakar nagluto.
Version niya the version.
Hmm. Version, tikman nyo ah.
Sige.
Oh, pero hindi ko na kayo papakita sa camera kasi shy type kayo.
<laughs>
Oh. So yan na mga kapapi, hanggang dito na lang at uh, salamat po sa inyong pagsama.
Wow, I like it.
Tagumpay tayo. Pati na tayo.
Yeah.
Pati na? Say yes!
Yes.
Yun! Okay, love you.
Love you. Bye.
Oh, bye. Never say goodbye.
Bye, bye. Tomorrow is...
Another day. Yan oh. Ano sabi mo, love? Sabi mo?
Ang sarap ng sabaw.
Ah, naglagay po siya ng sabaw. Nilagay niya yung sabaw, mga kapapi. Sa akin kasi, ang gusto kong adobo, yung walang sabaw. So siya, kinuha niya yung sabaw na dinrain ko kanina. Masarap, masarap, mga kapapi.
Ang sarap. Super.
Super daw. Yun ang mga gusto ko naririnig.
<laughs>
Gusto ako mag-taekwondo.
Hmm. Hala.
Okay.